Ayan mga guys, kakain tayo. Ayan. Meron tayong kubos. 1 riyal lang to. Kasama na to. Saka ito. Pinaghalo ko na. Kasama na yan. 1 riyal lang lahat yan. Ang pagkain dito ng kubos, pipilisin mo, <clears throat> saka mo isasawsaw dito sa may ulam. Ayan. Ayan. Oh, sarap yan. Sarap, sarap. Kahit naman araw, ganyan ang pagkain nila. Hanggang ngayon, ganun pa rin. Nalaman ito, mura. Dag mo, may mga real ka lang. Kakain nga ng tanghalian. Ito na yun. Sarap. Kaya lang, buwan na mantika. Pero meron naman din kubos na nabibiling 1 riyal lang din, walang mantika. Sarap. Eh.